Yan, 7 kilo yan, 7 kilo. 108 days. Yung mga baboy. Ubos sila ng 7 kilo, 108 days. Medyo kulang pa yan. Medyo parang nanghihingi pa sila dyan. Pagkakamali ko kanina umaga, nailak ko nakaganon, no? Yan. Nailak ko, yan, nakaganyan. Nilak ko ng padlock nakaganyan. Hindi nakasuot dito. Kaya nung papaalis na kami, papunta simbahan, sabi ng bata, "Uncle, nakawala yung mga baboy mo." Kasi nga, mali, nailak ko. Dito, nakaganon, no? Yan. Hindi siya nakausot dito. Tapos nung nakawala na lahat, ayan, pinagsisira yan, eh. Lumusot dito. Ayan. Ito, dito lumusot. Laki, oh. Ito, dito, dito lumusot. Kaya yan ang re-repairin ngayon. Kaya kanina umaga, delay yung aming pagsimba. Inabot na kami ng alas 8 na yata. Buti may last mass pa kami inabutan. Kamali. Dapat, kasi nilala ko lang yung sa baba. Dapat nakaganon. Nakaganyan. Hindi eh, nailak ko nakaganon eh. Yan. Yan, tapos nilak ko na rito. Ito, nakaganon. Hindi ko napansin. Kaya naglabasan sila kanina. Hirap na hirap kami. Eh, 10 yan. Nakabot na doon sa maisan yung iba doon. Nagkalat diyan. Wala na, late na ako magpakain. Alas 8 na eh. Late na ako magpakain. Na ano, sabay anong paglalaba. Kaya medyo late. Sandali, sandali. At Lalabas pa ito. Okay, lalabas. Lalong mahirap pag lumabas kayo eh. Sabi niya. Pasok yung tiga rito. Yung tiga rito lang, tiga rito. Sandali. Nagutom eh. Palibhasa, atrasado na eh. Palibhasa, atrasado na. Sandali, sandali, sandali. Oh, dito, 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 dito. Teka, papagpag natin tong kainan ninyo. Naglulugon tong aking mga inahin. Naglulugon tong aking mga inahin. Yun o. Isang yan, naglulugon. Ayan. Yan yung mga lola. O ikaw. Yan ka sa kabila. Yung lolo. Bulag yun eh, bulag. Kabisitahin natin kung may umitlog na. Ah, wala pa. Yan pa yung kahapon, iniwanan ko ng tigisa eh. Nag-harvest ako kahapon eh.
Oh, doon naman ako sa kabila. Tubig mamaya. Mamaya babalik ako kasi wala silang tubig. Oh, ayan. Ito, napagitan to ng net eh. Ito. Doon sila sa kabila. Wala, hindi ko magawa eh. Oh. Yan sana yung bahay nila eh. Busy. Doon man tayo sa ano, Rhode Island Red. Doon naman tayo magpapakain. Wala eh ka. Alas 5. Pakain ako sa baboy. Tapos nag-alis ako ng tubig ng tangke. Yung kanilang sewage sa yung tapunan ng tubig. Kumuha ako ng damo para sa manok. Tapos nasingitan ng paglalaba. Hindi pa tapos yung labahin. Andun umiikot pa. Hi! Doggy! Dog sniper. Oh, ito yung baboy. Akala siguro pagkain nila itong dala ko. Hoy, sa manok to, sa manok. Dito sa inyo, katatapos nyo lang eh. Bakit isa na yata yung... Ay, dalawa na yata yung sisiw nito. Nakaw. Yun, nasa labid oh. Ba't ka kasi dyan pumunta? Ah, sa labid yung kanyang... Oh. Ito yan, tatatlo na lang natira. Limlim nung ano. Limlim nung Rhode Island Red. Yan, limlim niya yan. Ito. Eh, nadali yata ng pusa yung ewan. Yung dalawa alam ko namatay eh. Pero yung Apat eh. Parang kinain ng pusa. Kasi pag lumabas sa net, wala na. Natsyempo ng pusa, nako. Pusa na yon. Sandali, sandali. Oh. Oh. Ito yung malakas ngayon umitlog eh. Yung apat na yan. Kasi nga yung isa may limlim eh. May sisiw. Pero balak ko nang ihiwalay yung sisiw. No. Wala na yata eh. Oh. Wala na. Kukula ng ano para sa... Oh, wala na. Mamaya uli maglalagay. Pasok. Ubusan na yung para sa kanila. Para sa ano. Yan. Tatlo na lang natira eh. Tatlo. Umitlog na kaya? May umitlog na. O ano? Busog na kayo. Meron pa kayo ron eh. Meron pa kayo dyan eh. Ayan sila eh.
Pakain sa manok. Yan. Pakain sa manok. Halo-halo yan.
Ito na siya, yan o.
Tatadtad tayo ng ano, pakain sa manok.
Tadtarin natin to. Kasi pag mahaba, yun, halimbawa yung mga isang dangkal, hindi mo natadtad, eh,
Sari-saring damo. Sari-saring damo. Pakain sa manok.
pumupulupot na sa pinakabar niya. Chachap-chap pa naman ito eh, para madurog. Kasi pag hindi mo chachap-chap yan, hindi naman nila kakainin. Kasi yung halo-halong damo na kinukuha ko, meron silang damo na ayaw kainin, pero yung iba kumakain naman.
Ay, init.
Kaya halos may natitira pa rin na hindi man nauubos lahat ang
Linis tayo ng itlog. Ang dami naghanap ng itlog eh. Kumuha ko ng itlog kanina. Itlog kayo dyan. Kunti lang to, wala naman isang tray. Pero pagsasama-samahin, wala na kasi akong pera eh, kaya ma-harvest ako ng itlog.
Maluto na si araw na si. Atong na ako na si.
Oh, hindi pa eh. Jollibee da eh.
300 ko ah.
Pero pantay.
Oo, siyempre. Oh, meron pang isang ano, maliit.
May pruta pang ilog. Kasi ito, ang kanyang.
Oh. Yo. Pirito mo yan.
Ngidang pa lang kita, tandong. Ito, dua.
Yo. Ulam na namin, tatlo daw. Tatlo't kalahati kasi yung isa maliit eh. Oh. Tatlo't kalahati, yung isa maliit. Isang tray, 30, 7, 39. 39 yung aking nakuha kanina, 39. Hindi na ano itong aking camera ngayon. Camera ko eh hindi na mai-adjust. Eggs from the poet of chicken. 49. Eh, ewan pa iba, Tessie eh. Gala na Tessie. Ayan. Itlog from the poet. Hi, Bulilit! Ayan oh.
Pero kanina pumunta ako doon. Naku, may isa pa pala. May isa pa pala oh. Hindi nabasag. May isa pa naiwan sa tray. 50 pala, 50. 50 pieces pala yun. Oh, yan.